Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa mga nangyayari ngayon sa buong mundo ay marami na ang nakukumbinsi na ang kinakakatakutan ng lahat na ikatlong digmaang pandaigdig ay malapit ng magkatotoo. Matapos ang World War Two, ay sinabi noon ni Albert Einstein na hindi raw niya alam kung anong klaseng mga armas ang gagamitin ng mga bansang maglalaban sa World War Three. Pero nakakasiguro daw siya na bato at mga patpat ang magiging armas ng mga tao kapag magkaroon pa ng World War Four. Ibig sabihin ay labis na mapipinsala ang buong mundo kapag mangyari ang ikatlong digmaan pandaigdig na halos wala nang matitirang mga gamit sa buong mundo. Marami ang nagsasabi na ang ikatlong digmaang pandaigdig ay malamang na mag-uumpisa sa Middle East kapag mag-umpisa ng magyera ang Israel at Iran. Meron namang nagsasabi na sa Korean Peninsula ito mag-uumpisa sa oras na umatake ang North Korea sa kalahi nila sa South. Ayon naman sa iba na mag-uumpisa ito sa South China Sea o West Philippine Sea kung tawagin natin sa oras na birahin ng Intsik ang mga barko ng Pilipinas at kaagad natutulong sa Pinoy ang mga Amerikano. Isa pang maaring pagsimula ng World War Three ay kapag inatake ng China ang Taiwan, kung saan ay nanumpa ang Estados Unidos na hindi nila pababayaan ito. Lahat ng mga senaryo na ito ay malaki ang posibilidad na mangyari kapag mag-umpisa na ang giyera. Pero ang mas nakakatakot at mas malapit na katotohanan ay ang sitwasyon ngayon sa labanan sa pagitan ng bansang Ukraine at Russia. Magtatatlong taon na matapos atakihin ng Russia ang Ukraine, pero hindi pa rin ito matapos-tapos ang kanilang inaasam-asam na mapasakamay ang mortal nilang kaaway na kanila lang mismong kapitbahay dahil sa suporta ng mga bansang miyembro ng NATO na walang tiwala sa Russia. Kaya natutulungan at napapadalhan ng mga armas ang Ukraine para patuloy na makipaglaban. Dagdagan pa ng napakalaking tulong pinansyal at armas mula mismo sa Estados Unidos. Kaya nagkakaroon ng pag-asa ang Ukraine na baka manalo pa sila sa giyera kontra sa Russia kapag patuloy lang silang bastante sa mga armas. Hindi talaga komportable ang mga bansang katabi ng Ukraine at Russia sa oras na mapasakamay na ni Putin ang Ukraine dahil alam nilang sila na ang isusunod nito.
Kaya nananawagan sila sa NATO na magpadala na ng mga sundalo sa Ukraine para tulungan ito sa kanilang laban sa Russia. Bagay na hindi lang ikinagagalit kundi kinakatakot na rin ni Vladimir Putin dahil alam niyang mawawasak lang ang kanyang nasyon sa oras na babanggain niya ang alyansa ng halos buong bansa ng NATO. Kaya para may laban si Putin dito ay kailangan na niyang gamitin ang alas ng kanyang nasyon. Ito ay ang paggamit ng armas nuklear na siyang ikinakakatakot ng kahit na anumang nasyon dahil sa kayang-kaya nitong gagawing abo ang anumang bagay na madadaanan nito. Matindi ang pinakawalang salita ng senior propagandist ni Putin na si Dmitry Kiselyov. Ayon sa kanya, hindi maganda para sa NATO na patuloy nilang kinokorner si Putin dahil siguradong pagsisisihan nila ito. Kagaya ng sinabi natin, alam ni Putin na wala siyang panama sa alyansang NATO kapag sasagupain niya ito gamit ang conventional warfare, kaya ang natatanging paraan para may laban ito ay gamitin ang kanyang armas nuklear. Hindi na bale kung mawawasak man ang mundo dahil sinabi raw noon ni Putin na wala raw silbi ang mundo kung wala man lang Russia dito. Ibig sabihin na handa siyang gunawin ito sa oras na matansya niyang matatalo siya sa gyera. Pinagmamayabang ni Dmitry na kapag mangyari daw ang gyera ng Russia sa NATO, ay pakakawalan daw nila ang lahat-lahat na iba't ibang klase ng kanilang mga missiles, kagaya ng Sarmats, Yars, at Avangards sa lahat ng sulok ng mundo. Lahat raw ng mga lokasyon ng pangdepensa at opensa ng mga missiles ng Amerika ay kanila na raw alam. Ang France daw na may nuclear na armas ay kaagad na madidisarmahan at ang United Kingdom raw ay malulunod bunga ng higanting tsunami na tatama sa kanilang tabing dagat sa oras na sumabog ang thermonuclear torpedo na kanilang pakakawalan. Ang tidal wave na hahampas sa United Kingdom ay may daladalang napakataas na level ng radiation kung saan ang kahit na anumang bagay na tatamaan nito ay hindi na raw mapapakinabangan pa ng mga Briton. Ang Russia daw ang nag-iisang nasyon na may kapasidad na gagawing abo ang Estados Unidos sa oras na paulanan nila ito ng kanilang armas nuklear. Ang mga pananakot at mga sinasabi na ito ng propagandist ng Russia ay talaga namang makatotohanan, pero ang sabihing parang sigurado na nila ang kanilang panalo ay medyo malabo pa ito. Siguradong hindi lang titingin at tutunganga ang Estados Unidos habang sila ay pinapaliparan ng mga missiles na may nuclear warheads ng Russia. Hindi lang sinabi ni Dmitry kung ano kaya ang sasapitin ng bansa nila ni Putin sa oras na sila naman ang magiging target. Ayon sa mga eksperto pagdating sa military capabilities, Estados Unidos pa rin ang nangunguna sa teknolohiya at kalidad ng mga armas. Ang tanong, kaninong missiles kaya ang mas masasalag ng air defense system at kaninong missiles kaya ang mas maraming tatama sa kanilang mga targets? Hindi pa naman natin nalalaman kung sino nga talaga ang mananalo hanggat hindi pa ito nangyayari. Maraming tao ang masyadong excited na magkagyera na para daw magkaalaman na. Hindi pa nila alam at nasisiguro kung ano ang mangyayari sa kanila. Ang akala nila siguro na para lang silang nanunood ng isang labanan pero hindi sila matatamaan. Para lang silang mga sundalong first time na sasabak sa gyera at atat na atat na dahil sa napakainit pa ng nararamdaman nila. Pero kapag andun na pala sa labanan ay nagmamadali ng makauwi at takot na takot ring matodas. Ganito pa rin ba ang gamit mong can opener? Maliban sa mahirap gamitin, mukhang delikado pa ito. Palitan na yan ng bago. Eto, ang mas maganda. Mura na, safe pa. Ang dali lang nitong gamitin. Sa konting ikot lang, ay bukas na ang dilata. Mura lang yan kaibigan. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kahit ba hindi nuclear war ang mangyayari pero kapag may giyera ay siguradong impyerno ang magiging buhay ng lahat ng tao na masasangkot dito, mapasibilyan man o sundalo. Lahat ng pinag-ipunan mo ay mapupunta sa wala sa oras na may giyera. Lahat ng mahal mo sa buhay ay maaaring mawala sa iyo anumang oras. At wala kang makukuhang hustisya dahil wala ng batas na umiiral sa oras na may giyera. Kung sino ang malakas ay siya ang mag-aastang hari at kukontrol sa mga mahihina. Ang pagkakaroon ng giyera ay ang siyang pinakahuling solusyon para makamit ang anumang bagay na gusto mong baguhin sa ating mundo. Mas mabuting idaan sa maayos na pag-uusap para masolusyonan ang anumang hindi pagkakaintindihan dahil ang giyera ay siguradong magdadala lang ng kahirapan pagkatapos ng labanan. Ikaw, atat ka na bang magkagyera? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.